Pulong, hindi ko alam rin akin ko. Lakad lang ako ng lakad. Ah, malayo ng akin naaabot eh. Ah, huwag sana akong abutin ng ulan. Nariparo ko, wala pa akong dalang pira. Bahala na, ano ga are. Sige, lakad. Lakad Kapulong, gayan talaga eh. Kung saan ka makaabot. Yan, may nakasulubong ako. Ay di. Saan ka ito? Aray ko. Teka muna. Gayan talaga eh. Ka... Hirap lumakad pala ng walang pira. Ah, ah, ay, teka. Saan ka ako lalabas? Hindi ko alam kung saan ako lalabas na din eh. Sige, diretso. Bahala na. Hahanap tayo dito nang wala naman tayong wala namang nadaang siya. Saan nag ako na rin eh. Sige, bahala na. Oh, wala naman akong pirang dala. Paano kaya rin aking buhay na rin? Hanggang ako babalik. Pinasok ko yung mga ay, awan baga. Kung ano baga are. Aba eh. Lakad, lakad. Sige. Sige. Teka muna mga kapulong at hahanapin ko kung saan ako lalabas. Kung saan ako. Hindi ko na alam kung saan ako. Sige, babay mga kapulong.